Hello mga Ryoku Power Tools Trading. Yan yung mga ating mga tools dyan. Yan. Yan. So ngayon, uh, itong video na to, kung gusto mo magkaroon ng uh, kita, income, sideline nyo to. So, willing kami sa bigang, uh, become reseller po kami. So, magre-resell, magre-reseller kayo sa akin, so tumatanggap ako. Kaya, bibigyan kita ng uh, presyong supplier price na alam kong uh, makakabenta ka. Online man o offline. Tuturuan kita kung paano bumenta sa online. Didiskarte natin yan. Kung gusto mo maging reseller. So, tulad ko dati, ako ang bumibili sa ibang hardware, uh, sa mga supplier. Pero ako ngayon ay may sarili na po akong negosyo. Sa awa ng Diyos, so may nakilala tayong Chinese uh, supplier at handang supplyin ako. Ngayon ako naman, i-share ko naman yung aking negosyo sa mga gustong umangat sa buhay. Okay? Kaya again, uh, kung gusto mo mag- maging isang reseller, uh, ito, nag-umopen ako sa mga ibang nagre-resell. So, ulitin ko, supplier price lang po ang ibibigay ko sa inyo at tuturuan ko kayo paano bumenta. Anong dapat mong gawin? Unang-una, mag-follow ka sa aking uh, YouTube channel, lalo sa aking uh, Facebook account. Tapos, P M nyo ako at usap tayo. Gawa tayong G C para turuan ko kayo isa-isa paano bumenta sa online and offline. Okay? God bless.